Personal na sinaksihan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang malaking pagbabago sa Basilan mula sa pagiging sentro ng karahasan tungo sa pagiging sentro ng kapayapaan. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagsira sa mga isinukong armas ng mga rebel returnee sa Sumisip sa probinsya ng Basilan. Kasabay yan ng panabangan sa kasanyangan o peace offering ceremony sa lugar. Ayon sa Pangulo, ganitong klase ng kapayapaan ang nais ng pamahalaan na mamutawi, hindi lamang sa Basilan kundi pati na rin sa kabuuan ng B A R M. Giit ng Pangulo, makakamit ang kapayapaan hindi sa oras na tumigil ang putukan, sa halip kapag mas nanaig sa komunidad ang pagnanais ng mas maiging pamumuhay.
I am very happy to be here in beautiful, bountiful, and breathtaking Basilan. Our presence in today's event reaffirms the truth that what was once a ground zero of war is now turned into an epicenter of peace. A province that was once a province that was once tainted by violence and terrorism is now a zone of peace, made possible not by military might, but more so by a people saying no to violence.
Binigyang diin din ng Pangulo na dapat nang matigil ang armadong kaguluhan at ituon ang pagpapabuti sa mga lugar na minsay naapektuhan ng giyera. Anya, mas mabuting bilangin ang mga matagumpay na pagpapabuti ng mga pamumuhay ng mga tao at hindi ang bilang ng mga casualty bunsod ng pakikipaglaban. Mas maigi rin anya ang uri ng kapayapaan na pumipigil sa pinakaugat ng dahilan nito na kadalasan ay sinasamantala ng mga rebeldeng grupo. Kinilala rin niya ang Basilan na kahit magkakaiba ng paniniwala ay mas pinili ang pagkakaisa.
This is the kind of peace that draws strength from the free will of the people instead of commanding their allegiance by force. Basilan has arrived at this junction of its proud history because it refused to, to continue to be a place of violence.
Aabot sa mahigit limandaang loose firearms ang nasurrender at sinira. Sa ilalim ito ng Small Arms and Light Weapons Management Program ng pamahalaan na naglalayon na tuldukan ang paglipana ng mga loose firearm at iwasan ang mga krimen sa mga komunidad.
We, the national government and the local governments and the autonomous government, all work together to make sure that the uh, livelihood and uh, the progress will come to uh, Basilan and all of uh, the other provinces who were once areas of conflict.
Mismong ang Pangulo rin ang namahagi ng livelihood assistance sa ilang rebel returnee.
Nakatanggap ang mga ito ng motor, bigas, food packs at fertilizer. Pinuri naman ng Pangulo ang Kasanyangan o Peace Monument sa Sumisip na simbolo niya na hindi na babalik pa sa dati ang Basilan. Samantala, bagaman malayo na ang pinagbago ng Basilan, sinabi ng Pangulo na ang giyera para sa edukasyon naman ang dapat matugunan at sa gandaan niya ng lokasyon nito, malaki ang potensyal ng Basilan para makatulong sa food security ng bansa. Dito tiniyak ng Pangulo na kaisa ng Basilan ng national government para matupad ito.
This makes Basilan no longer an island far south, but a very, very strategic island in the front and center of our national goals and our transformation. Your future and fate are therefore intertwined with the nation's. Please be assured that we will play our role as the partner of Basilan's great leap forward.
Matapos ang peace offering ceremony, nagtungo ang Pangulo sa sixty-fourth Infantry Battalion, kung saan binisita nito ang mga tropa roon at kinilala ang kanilang tapang at ambag sa pagpapanatili ng kapayapaan sa mga lugar na kanilang nasasakupan. Kenneth Paciente, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.